Mga kababayan, mga lolo at lola, mga senior citizens na mahal natin, sandali lang kayo. Alam ko pagod na pagod na kayo kakaantay. Alam ko marami sa inyo ang nag-aalala, nagtatanong, kailan ba talaga darating yung tulong na pinangako ng gobyerno? At ngayong araw na ito, mga kaibigan, may dalang balita ako na matagal nyo nang hinihintay. Hindi ito basta balita lang, ha. Ito ay isang pag-asa, isang senyales na hindi kayo nakalimutan, na may puso pa rin ang ating gobyerno para sa mga nakatatandang Pilipino na nagsakripisyo para sa bansang ito. Mga lolo, mga lola, mga nanay at tatay na senior na, narinig niyo na ba ang latest update tungkol sa Universal Social Pension? Yung programa na matagal nang pinag-uusapan, yung pensyon na para sa lahat ng senior citizens na walang iba pang sinet na tulong mula sa S S S o G S I S. At ang balita ngayon, mga kaibigan, malapit na. Bago magnegatibo dalawang libo at dalawampu't lima, ayon sa mga pinakabagong ulat, magsisimula na raw ang distribution. Ibig sabihin, bago pa matapos ang taon, posible nang makuha ng ating mga seniors ang pera na ito. Ramdam ko yung saya ninyo, ramdam ko yung relief. Kasi alam ko, alam nating lahat, na ang bawat piso ay napakahalaga lalo na sa panahon ngayon na ang taas ng presyo ng bilihin. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko munang ipaliwanag ng mabuti ano ba talaga itong Universal Social Pension. Kasi marami pa rin ang nagtataka, eh may mga nag-message sa akin, "Ate, ano ba yan, qualified ba ako dyan? Kuya, kasama ba ako dyan?" Kaya dito sa video na ito, linawin natin lahat. Walang iwanan, walang nalilito. Gusto kong siguruhin na pagkatapos ninyong manood nito, alam na alam ninyo kung saan kayo kukuha ng tulong, paano kayo mag-apply, at ano ang dapat ninyong gawin ngayong mga susunod na linggo. Ang Universal Social Pension, mga kaibigan, ay isang programa ng gobyerno na layuning bigyan ng financial assistance ang lahat ng indigent senior citizens. Indigent, ibig sabihin, yung mga senior na mahirap, yung walang regular na kita, yung walang pensyon mula sa S S S o G S I S, yung mga lolo at lola natin na kahit matanda na, hindi pa rin makapaghinga ng maluwag dahil hindi alam kung saan kukuha ng pambili ng gamot, ng pagkain, ng pang-araw-araw na pangangailangan. Ito yung mga senior citizens na walang ibang maaasahan kundi ang sarili nilang mga pamilya o minsan wala na talagang tumutulong sa kanila. At yan ang masakit, di ba? Kasi ang taong yan, ang mga senior na yan, sila yung bumuo ng Pilipinas na ito. Sila yung nagtrabaho ng mahabang panahon, nag-alaga sa kanilang mga pamilya, nag-aral ng mga anak, at ngayong matanda na sila, dapat lang naalagaan naman natin sila. Kaya ang Universal Social Pension ay hindi lang basta tulong.
Ito ay isang paraan ng pagkilala, ng paggalang, ng pagpapakita na ang bawat Pilipinong senior citizen ay may halaga at may karapatang mabuhay ng maayos kahit matanda na. At ang maganda dito, mga kaibigan, ito ay para sa lahat. Lahat ng qualified na indigent seniors, kahit saan parte ng Pilipinas kayo nakatira, kahit sa Luzon, Visayas, o Mindanao, basta senior citizen kayo at wala kayong regular na pension, covered kayo. Ganyan kalawak ang coverage. Ganyan kalaki ang puso ng programang ito. Ngayon, alam ko ang tanong ninyo. Magkano ba? Kasi sa totoo lang, ang tanong na yan ang pinakaimportante, di ba? Magkano ba ang makukuha natin? Ayon sa batas, ang social pension ay ngayon ay limang daang piso bawat buwan. five hundred pesos per month. Alam kong sa una maririnig nyo yan, baka sabihin ninyo ay five hundred lang. Pero mga kaibigan, isipin natin ito. five hundred pesos kada buwan, yan ay six thousand pesos kada taon. Para sa isang senior na walang kita, yan ay malaking bagay. Yan ay pambili ng gamot, pambili ng pagkain, pantustos sa kuryente o tubig. At hindi lang yan, ang importante dito, regular yan. Hindi ito one time. Bawat buwan may darating. May aasahan kayo. May security. At yan ang tunay na halaga ng programang ito, yung peace of mind na meron kayong fallback, meron kayong safety net. At alam nyo ba na may mga usapan na rin ngayon sa gobyerno na itaas pa yan? May mga lawmakers na nag-propose na tumaas ang monthly pension mula five hundred pesos. May mga nagsasabi na dapat one thousand pesos na lang para mas makabuluhan. At suportado ko yan. Suportado natin yan. Kasi totoo naman, ang five hundred pesos ngayon ay hindi na katulad ng five hundred pesos dati. Ang taas ng presyo ng bilihin, ang taas ng inflation. Kaya sana nga, sana sa mga susunod na taon tumaas pa yan. Pero sa ngayon, mga kaibigan, ang importante masimulan na. Maibigay na sa ating mga seniors ang tulong na ito. Kasi kahit maliit pa yan sa paningin ng iba, para sa mga nangangailangan, yan ay malaking blessing. Ngayon, tanong naman, sino ba ang qualified? Kasi ayokong may maligaw dito. Ayokong may mag-expect na hindi naman pala qualified. Kaya linawin natin. Ang qualified sa Universal Social Pension ay ang mga senior citizen na edad sixty years old and above, number one. Number two, hindi sila members ng S S, G S I S, o anumang government pension system, o kaya naman, hindi sila tumatanggap ng regular na pension mula doon. Number three, sila ay classified as indigent, ibig sabihin, mahirap, base sa assessment ng S A S T o ng local government unit. At number four, dapat registered sila sa Office of Senior Citizens Affairs o O S C A ng kanilang lugar. Yan ang mga requirements. Simple lang naman, di ba? Pero importante na lahat yan ay natutugunan.
At dito papasok ang papel ng ating mga pamilya. Kasi alam naman natin, maraming seniors ang hindi na masyadong makalakad, hindi na masyadong malakas ang katawan. Kaya tayo, ang mga anak, ang mga apo, ang mga kamag-anak, tayo ang dapat tumulong sa kanila. Tayo ang dapat magtanong sa barangay, tayo ang dapat mag-assist sa kanila na makakuha ng mga dokumento, na makapag-register. Yan ang ating responsibility. Hindi lang ito trabaho ng gobyerno. Ito ay trabaho nating lahat na siguraduhin na ang ating mga mahal sa buhay na senior citizens ay makakakuha ng tulong na deserve nila. At ngayon, ang pinaka-exciting na bahagi. Bago magnegatibo dalawang libo at dalawampu't lima, sabi ng mga opisyal, magsisimula na ang payout. Ibig sabihin, sa mga susunod na linggo o buwan, posible nang may matanggap na ang ating mga seniors. At yan ang dahilan kung bakit ako gumawa ng video na ito ngayon. Gusto kong maging handa kayo. Gusto kong alam ninyo kung ano ang gagawin. Kasi kung hindi ninyo pa nare-register ang inyong lolo o lola, ngayon na ang oras. Pumunta kayo sa O S C A office ng inyong city o municipality. Dalhin ninyo ang birth certificate, valid I D, at kung ano pang requirements na hihingin nila. Magtanong kayo kung qualified ba kayo sa social pension. At kung qualified kayo, mag-enroll kayo agad. Huwag nang mag-antay pa. Kasi ang mga unang nag-register, sila ang unang makakakuha. At alam nyo, mga kaibigan, habang pinag-uusapan natin ito, naalala ko yung story ng isang lola na na-interview ko dati. Si Lola Rosa. Nakatira siya sa isang maliit na baryo sa probinsya. Wala siyang asawa, yung mga anak niya ay nasa abroad pero hindi naman regular ang padala. At araw-araw, nahihirapan siyang bumili ng gamot niya para sa high blood. Isang araw, nabalitaan niya yung social pension. Pumunta siya sa barangay, nag-register, at nang makuha niya yung first payment niya, umiyak siya. Sabi niya, hindi dahil malaki yung pera, kundi dahil naramdaman niya na may nag-aalaga pa pala sa kanya. Na may gobyerno na nag-iisip sa kanya. At yan ang tunay na impact ng programang ito. Hindi lang ito pera. Ito ay dignidad. Ito ay pag-asa. Ito ay pagmamahal. Kaya sa lahat ng nanonood ngayong video na ito, lalo na sa mga may lolo at lola sa bahay, sa mga may mga magulang na senior na, pakiusap, share nyo sa kanila itong information. Sabihan ninyo sila na may ganito palang programa. Tulungan ninyo silang mag-apply. Kasi marami sa ating mga seniors, hindi sila maalam sa social media, hindi nila alam ang mga ganito. Kaya tayo ang kanilang connection sa information na ito. Tayo ang bridge. At kung tutulong tayo, sigurado akong maraming buhay ang magiging mas magaan, maraming lolo at lola ang makakaramdam ng relief.
At gusto ko ring linawin ito para sa mga nanonood na may existing S S S o G S I S pension. Ang Universal Social Pension ay hindi para sa inyo, ha? Kasi meron na kayong pension. Ang programang ito ay specifically para sa mga walang pension, sa mga indigent seniors. Pero hindi ibig sabihin na wala na kayong pwedeng gawin. Kasi kung may kilala kayo na senior na walang pension, senior na mahirap, tulungan ninyo. I-refer ninyo sa S A C D o sa O S C A. Kasi yan ang spirit ng programang ito na walang maiiwanan. Lahat ng nangangailangan dapat matulungan. At sa mga senior citizens na nanonood nito, gusto kong sabihin sa inyo, kayo ay hindi pabigat. Kayo ay hindi hassle. Kayo ay heroes. Kayo ang bumuo ng bansang ito. Kayo ang nagtrabaho ng ilang dekada para sa inyong mga pamilya, para sa ekonomiya ng Pilipinas. At ngayong panahon na ito, deserve ninyong alagaan. Deserve ninyong tulungan. Kaya huwag kayong mahiya na kumuha ng tulong na ito. Ito ay karapatan ninyo. Ito ay para sa inyo. At walang dapat ikahiya dito. Ang gobyerno, through ang Department of Social Welfare and Development o S S D, ay ang namamahala ng programang ito. Sila ang nag-distribute ng pondo. Sila ang nag-validate kung sino ang qualified. At base sa mga ulat, ang budget para dito ay mula sa national government, ibig sabihin, walang bayad, walang kailangang ibalik. Ito ay isang social protection program. At ang goal ay simple lang, protektahan ang ating mga kababayan na nangangailangan, lalo na ang ating mga seniors na vulnerable. At tungkol naman sa distribution, paano ba makukuha ng mga seniors ang pera? Ayon sa S S D, ang payout ay either through cash card, bank transfer, o cash payout depende sa locality. Kung may bangko sa inyo, malamang bank transfer o may bibigyan kayong card. Kung wala, may designated payout center na pupuntahan ninyo. At ang schedule ng payout, usually quarterly yan, ibig sabihin every three months. So instead na buwanang five hundred, you get one thousand five hundred pesos every quarter. Ganyan ang sistema. At mayroon ding orientation na ibinibigay ng F E T para maintindihan ninyo kung paano kukunin, kailan kukunin, at ano ang gagawin. Alam ko, marami sa inyo ang may tanong pa rin. Marami pa ring detalye na gustong malaman. At yan ay natural lang. Kaya ang advice ko, direct na kayong lumapit sa inyong local V E F I office o sa O S C A. Magtanong kayo. Huwag kayong mahiya. Kasi yan ang tungkulin nila na sumagot sa inyong mga katanungan na tulungan kayo. At mas maaga kayong nagtanong, mas maaga kayong makakakuha ng tulong.
At sa mga nanonood na hindi senior pero may family members na seniors, kayo rin ay may role dito. Kayo ang dapat maging advocate. Kayo ang dapat maging protector ng karapatan ng inyong mga lolo at lola. Kasi maraming seniors ang nahihiya, maraming seniors ang hindi naniniwala na may ganito silang benefit. Kaya kayo ang mag-encourage sa kanila. Kayo ang magsasabi, "Lolo, Lola, may ganito pa pala. Halika, tulungan kita." At yan ang kultura na gusto nating makita sa Pilipinas, na ang pamilya ay nag-aalagaan, na walang naiiwanan. At sa ating mga senior citizens na nakinig hanggang dito, salamat sa inyo. Salamat sa inyong sakripisyo. Salamat sa inyong pagmamahal sa bayan. At sana, sa mga susunod na buwan, maramdaman ninyo na appreciated kayo, na valued kayo. Kasi totoo yan. Kayo ay mahalaga. At ang Universal Social Pension na ito, bagamat maliit pa, ay isang simbolo na hindi kayo nakalimutan. Mga kaibigan, ang mensahe ko sa video na ito ay simple. Maging handa. Kumilos. Magtanong. At higit sa lahat, mag-share ng information. Kasi ang information na ito ay life-changing para sa marami. At kung makakatulong tayo kahit sa isang lola o lolo, worth it na yan. Worth it na ang effort natin. Kaya ngayon na, after ninyong manood ng video na ito, gawin nyo ang mga sumusunod. Una, check ninyo kung qualified ang inyong lolo o lola. Pangalawa, pumunta kayo sa OSCA o sa S E B I C ng inyong lugar. Pangatlo, mag-register kayo o tulungan ninyong mag-register. At pang-apat, maghintay ng abiso ng payout. Simple lang yan. Pero ang impact, grabe. Malaki. At bago ko tapusin ang video na ito, gusto kong mag-leave ng isang reminder. Ang Universal Social Pension ay bahagi lang ng mas malaking social protection program ng Pilipinas. Mayroon din tayong Pantawid Pamilyang Pilipino Program, mayroon tayong Senior Citizen Discount, mayroon tayong PhilHealth, mayroon tayong iba't ibang programa. Ibig sabihin, ang gobyerno ay patuloy na nagsusumikap na tulungan ang mga Pilipino. Hindi perpekto, alam natin yan. Maraming pwedeng i-improve. Pero ang importante, may direksyon. May effort. At tayong mga mamamayan, kailangan din nating maging proactive. Kailangan nating hanapin ang mga opportunities na ito, kumuha ng tulong na deserve natin, at at the same time, tulungan ang iba na makahanap din ng tulong. Sa mga nanonood na hindi pa nag-subscribe sa channel, sana mag-subscribe na kayo kasi patuloy akong magbibigay ng updates tungkol sa mga ganitong programa. Updates tungkol sa T S S, B S I S, S G I S Benefits, Senior Citizen Perks, at lahat ng information na kailangan ninyo bilang Pilipino. Kasi ang goal ko dito na maging bridge ninyo sa information.
Na hindi kayo maliligaw. Na lagi kayong updated. At sana, through these videos, mas maraming Pilipino ang makakaalam ng kanilang karapatan at ang available na tulong sa kanila. Mga kababayan, salamat sa inyong pakikinig. Salamat sa inyong time. At sana, sa mga darating na araw, marinig natin ang good news na nagsimula na ang payout ng Universal Social Pension. Na ang ating mga lolo at lola ay nakatanggap na ng kanilang tulong. At sa araw na yan, sama-sama tayong matutuwa. Sama-sama tayong magpapasalamat. Kasi yan ang Pilipinas na gusto nating makita, ang Pilipinas na nag-aalaga sa lahat, lalo na sa mga vulnerable, lalo na sa ating mga seniors. Kaya hanggang sa susunod na video, mag-ingat kayo. Alagaan ninyo ang inyong mga mahal sa buhay. At huwag kalimutan, ang information ay power. Kaya i-share ang video na ito, i-share ang kaalaman na ito. Maraming salamat at God bless us all. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang ating mga senior citizens!